Nakajackpot ang Lakers dito sa bago nilang player. Yuki Kawamura naman pumirma na sa Chicago Bulls. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa L A Lakers. Nitong nagdaang free agency, ang team ng Los Angeles Lakers ay hindi ganun kaingay dahil dalawang player lang ang kanilang naisign dito. Yan nga ay si Jake Laravia at DeAndre Ayton. Nawalan pa nga din sila ng isang wing defender sa katauhan ni Dorian Finney-Smith. Kaya naman medyo humina nga po sila pagdating dito sa depensa. Sinabi ko nga din po kahapon sa aking video na isa si Marcus Smart sa magiging target ng Los Angeles Lakers kapag pumasok ito sa buyout market. At ito na nga mga idol, breaking news, mapupunta na ang twenty twenty-two Defensive Player of the Year na si Marcus Smart sa L A Lakers at pipirma ito sa Purple and Gold ng two years eleven million contract. Ayon mismo yan kay Shams Charania ng E S P N. Last season nga po mga idol ay nag-average ito ng nine points, two rebound at two point five assists per game. Mapupuna ni Marcus Smart ang naiwang pwesto ni Dorian Finney-Smith sa L A Lakers at aasahan nga nating lahat na siya ang magiging backup point guard o shooting guard para dito sa team ng Los Angeles Lakers. Ang dahilan ni Marcus Smart kaya ito pumunta sa Lakers ay dahil si Luka Doncic mismo ang nag-recruit dito. Ang nakikita kong problema kay Smart ay ang kanyang shooting dahil napaka-inconsistent nito. Ang isa pa nga dyan ay ang kanyang kalusugan. Last season sa Washington Wizards ay nakapaglaro lamang ito ng thirty-four games dahil sa mga injuries. Pero overall, good pick up to para sa team ng Los Angeles Lakers. Ang tanong lang ngayon ay sapat na ba ito para makalagpas na ang team ng L A Lakers sa first round ng playoffs? Pero para sa inyo, solid nga ba ang nakuhang player ng L A Lakers? Para naman sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito kay Yuki Kawamura. Bagamat may height lamang ito na five foot eight, hindi yan hadlang para maipagsabayan siya sa N B A. Last game ng Chicago Bulls kanina kontra dito sa Utah Jazz, si Yuki Kawamura ay nagpakitang gilas dahil gumawa ito ng double-double, twenty points at ten assists na may kasama pang anim na tres sa loob lamang yan ng twenty-seven minutes of playing time.
Don't try to apprehend him.
Kaya naman dahil sa ganda ng kanya ipinakita buong Summer League, ang Chicago Bulls ay pinapirma na ito ng two-way contract. Kapag nabigyan nga ito ng mahabang playing time sa N B A, sigurado akong magdadala ito ng magandang impact na para bang si Isaiah Thomas lang noon. Sa tingin ko ay kakayanin naman ni Yuki Kawamura na mag-average ng ten points at five assists per game. Ngunit ang magiging problema niya lang ay ang kanyang depensa dahil siya palagi ang tatargetin ng opposing team kada laban.
Don't try to apprehend him.
Pero para sa'yo, deserve ba ni Yuki Kawamura na makapaglaro dito sa N B A?